Ayun, so for today's video mga master, ipapakita natin yung mga diskarte natin or paraan natin sa pagkabit ng ating fascia board. Ayan, so yung gagamitin nating fascia board dito ay 2x6 na C-purlins. At umakyat na nga rin yung ating helper. So ito yung ating gagamiting fascia board, 2x6 na C-purlins. So yung paraan natin sa pagkuha ng hulog ay papatong lang natin yung ating fascia board sa ibabaw ng ating mga purlins. Tsaka natin kukunin yung vertical niya gamit ang bar level. So sa ganitong paraan mga master, makukuha natin yung tamang angle or hulog ng ating fascia board. At pagkatapos nga nating markahan mga master ay ika-cut natin siya gamit ang ating angle grinder. At pagkatapos nating ikat mga master ay nagpalitan kami ng ating helper para sa ganon, isusunod naman natin dito sa bandang baba. Dito kung mapapansin nyo mga master, hindi na natin kinuha yung hulog niya. So ang ginawa natin, sinukat natin yung bandang taas at ibaba niya. So kailangan magkaparehas yung sukat para sa ganon, susunod siya sa naunang cutting. Ayan, so sa paraang yon makukuha natin yung accurate na pagka-inclined ng ating fascia board. Ayan, pagkamarka natin ay ika-cut na naman natin siya. So ayun, pagka-cut natin, pwede na nating ikabit. Ayan, so nagpalitan na naman kami para sa ganon, ma-align natin ng mabuti yung ating ikakabit. Ayan, kung mapapansin nyo mga master, maganda yung dugtong natin. Ayan, so walang awang. So sakto rin yung tabas niya hanggang sa dulo. At yan yung mga diskarte natin or paraan natin sa pagkabit ng ating fascia board. So sana mga master may natutunan tayo dito. Paki-like at share naman sa ating video mga master. So thanks for watching.